Hello mga kahugot! So at ayan po, uh, pakikita ko po sa inyo si Baby Rich. May katulong na maglaba si Mommy Hugot. Yan, naghahawak na siya ng hose. Ayan, basa na ang paa mo, be. Don't nagganyan ang gawa. Ganyan lang. Baba. Yan. Oh, basa na, oh. Baba mo lang, nak. Baba dito. Baba. Mm, laki na ng aking apo, mga kahugot. Marunong na siyang tumulong kay Lola. Oh, yan. Behave lang siya dyan. Sabi, be, dami mong labahin, be. Dalian mo. Baba. Don't. Hindi ganyan. Mababasa to. Oh, yan, basa na. Mm. Oh, yan. Basa na salwal. Hawak mo lang. Where's mama, bebe? Be, where's mama? Baby Rich. Ay, nabibingi na ito. Nasaan na mama, bebe? Tawag ang mama. Uy. Tawag ang mama, dali. Ay, ma, naglalaba na po ako. Katulong po ako ni Lola. Ang daming labahin, ma. No, dito lang sa kabila, nak. Yan, basa na ang salwal mo. Huwag malikot. Babasa ka. Hmm, tingnan, napakabait na bata. Sa ibang bata ay sinawsaw ng kamay doon sa batya, pero siya hindi, oh. Hawak-hawak niya lang po yung hose at nagpapatubig siya sa batya. Hi, baby! Kaway mo na, baby! Hi! Hi! Maglalaba po si Baby Rich with Lola. So, yan mga kahugot, at pasensya na po dahil medyo tayo napakadalang na mag-upload. Siyempre, tayo nalulungkot kasi nawala ang ating ads at napabayaan nga po natin ang ating uh, YouTube. So, yon kahit na wala pong ads, so tuloy pa rin po ang ating pagbablog. Malay natin, pala rin, nabasa na ang salwalang apo ko. Um, basa na. Lagot na, palo, Lola. Basa na short. Yan, wala pa kasi talagang bait. Nililibang lang natin saglit at papakainin din natin yan maya-maya mga kahugot. So, ayan na po ang ating apo mga kahugot. Grabe. Ilang buwan na lang, two years old na si Baby Rich. So, yan. At wala po dito si Mama at Papa ni Baby Rich. Kami lang po dalawa nandito mga kahugot.
So ayan, kamusta na lang po ang lahat at syempre uh, sa may mga alagang apo dyan, so napakasarap mag-alaga ng apo. At syempre, daman-daman natin yung pagmamahal sa ating apo. Ayan, at syempre ang wish natin sa araw-araw, lagi siyang healthy, malusog at walang dinadamdam. Yon, sa ating buong pamilya, ganun din. So ayan mga kahugot, at babay na po muna. At yan, at least nakita nyo po ang ginagawa ni Baby Rich.